Hey guys! Magandang umaga guys! Dito na naman tayo sa aming vlog. Welcome to Yoyong Naps TV. Ang ibang aming iba vlogs ngayon guys ay tungkol, meron kaming vlogs ngayon na bago. Kakaiba. Kasi po masyadong maulan dito. Malakas ulan dito sa Marikina. Ang lakas ng ulan. Ayan guys, oh, walang pasok si Ethan tsaka si Luhan, kaya magbablog, iba ang vlog namin ngayon guys. Oh, ipapadlock ko lang tong bahay para walang, alam mo naman, maraming tirador ni nanay. At may panibagong vlog kami. Abangan nyo guys ang aming vlog. Ayan. Ayan kabasketball, pupuntahan ko po ang mga alagang pusa ng aking nanay na yaham naghahantay. Yan ang nakatambay, oh, yung isa, oh. Nakatambay, naghahantay ng pagkain. Dalawa, ayan oh, naghahantay ng mga pagkain ng pusa ng nanay ko. Ayan oh, ayan oh. Ayan, yung isa oh, gutom na gutom na oh. Ayan oh, naghahanda na ng pagkain ng nanay ko ng pusa. Pagkain sa pusa, araw-araw yan. Yan ang alaga niya. Anim na pusa. Ni Ethan. Kapag wala silang laro, yan ang ginagalaw nila, yung pusa. Pusa ni nanay guys, yan oh. Yan oh. Yan oh. Bigyan na ng pagkain ni nanay ng pusa. Ilalagay pa sa rep ang alaga ng pagkain ni nanay ng pusa. Ayan, tingnan nyo guys oh. Alagang alaga. Ethan, saan yung alaga na pusa na paborito mo? Paborito yung pusa ni nanay. Tingnan mo doon. Tingnan mo pusa. Tingnan natin guys yung paborito ni Ethan na pusa. Ayan guys, oh. Tingnan mo guys. Pusa mo. Ayan yung nakatambay na naman yung mga pusa ni nanay. Ayan, si Ethan, oh. Oh. Yan ang paborito mo pusa, Tan?
Ano ba yung ginagawa niyo?
Ha? Paborito mo talaga yan?
Oo.
Baka kagatin yan. Layo-layo ka. Hindi, wala ka munang ano ngayon? Wala ka munang basketball ka ngayon?
Ano?
Dito ka muna sa loob.
Kasi baba, malapit na magbaha.
Ha? Malapit na magbaha yung ilog? Malaki na?
Oo.
Eh, wala kayong pasok ngayon ah.
Wala kaming pasok po.
Eh, nasaan si Lohan ngayon?
Umuwi na po.
Ha?
Tanggal na po siya.
Ano, no?
Tanggal na po si Ruan.
Anong tanggal?
Tanggal.
Tanggal sa...
Sa video po namin.
Hindi po siya tanggal. Absent lang siya.
Ay, umabsent lang po siya.
Okay. Pakitaan mo akong dribble na magaling, maganda dyan. Yung natutunan mo. Yan, ayan si Ethan, oh. Tingnan nyo, oh. Ang galing na niya mag-dribble, oh. Natuto na siya, guys. 2 weeks pa lang siya nagpa-practice.
Ang galing niya guys, oh. Ayan. Kaya lang yung bola niya may ano guys, may tama. May ano yung ano. Umalis si Luan guys. Kaya si Ethan lang muna. Dito sa loob ng bahay, magka-practice muna siya. Ayan oh. Yan, lumayas na isang pusa. Uwi muna. Mukhang maghahanap ng daga yung pusa.
Nice job.
Oh. Diba? Ang galing mo na mag-dribble ngayon, Tan. Oh. Yan guys, oh. Yung mga pusa ni nanay, oh. Nag-aabang, oh. Habang nagpa-practice si Ethan, nanonood yung mga pusa. Ayan, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano ka humahanga yung mga pusa kay Ethan, oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Tulog na yung isang pusa. Yung sobrang galing ni Ethan maglaro.